Pagkatapos nga ng mahabang araw nga namin dito, bispiras na nga ng piyesta dito sa Barangay Tabog. Alas nuwebe trenta nga, nag-asikaso na nga kami para nga pumunta ng baryo.
Alas
Apat nga lang nga kaming pupunta doon, yung dalawa kong kapatid at saka si Jinea.
Apat.
Yung isa ko nga kapatid na lalaki, hindi na nga siya nakasama sa amin kasi nga maaga pa lang nagiinom na nga sila at nung time nga nito may hangover na nga at ang sarap na nga ng tulog.
Yung kainuman
Kainuman nga niya si Elena, yung kapatid ko nga na pangalawa na sumunod nga sa akin. Yun nga, isa nga yun sa mga matitindi sa inuman kaya parang wala lang nangyari sa kanya. Kaya nakasama pa nga siya sa amin ngayon papunta nga ng baryo.
kaya
Bago nga kami makarating nga doon, kailangan nga naming dumaan dito sa may palayan kasi ito rin yung pinakamalapit na daan at saka shortcut. Dahil maulan nga ngayong hapon, sobrang putik nga nung dinadaanan nga namin.
dahil
Kaya yung dalawa ko nga kapatid na si Elena at saka si Mary Jane, magsasapatos sana sila. Sabi ko nga sa kanila, wag na nga silang magsapatos kasi nga madudumihan nga lang naman dito kapag ka tumawid nga kami.
pagkatawid
Pagkatawid nga namin dun sa may palayan, puro putik talaga yung paa nga namin kaya naghugas na muna kami bago kami dumiretso sa sayawan. Dahil unang araw nga to ng sayawan, meron nga ditong entrance.
dahil
Pati na rin nga yung table binabayadan kasi dalawang beses kasi yung sayawan nga dito sa bisperas at saka yung mismong piyesta. Kapag araw na nga ng piyesta, yung sayawan nga dito wala siyang bayad, parang dance for all na nga siya.
ta
At saka more on mga middle age na yung mga sumasayaw nga kapag araw ng piyesta.
at
Hindi katulad ng kapag kabisperas pa lang, puro kabataan nga yung mga sumasayaw.
ta
Naisip ko din nga na mas masaya sana kung yung dalawa kong kapatid na babae nakasama rin nga dito. Last year kasi si Elena nga lang nga yung kasama kong kapatid at saka yung tatlo kong kapatid na lalaki.
last
Si Mary Jane nga, ngayon nga lang din kami nakapagsabay na pumunta nga dito. Sana nga sa next year, magsabay-sabay nga sana kaming magkakapatid na nandito nga sa upuan para masaya.
masaya
Masaya din kasi talaga mag-celebrate ng piyesta nga dito sa probinsya. Dito nga sa loob nga ng sayawan, ang dami ko nga mga kamag-anak dito sa side nga ng tatay.
siya
Yung iba ko nga mga pinsan at mga pamangkin, nakisalo na nga lang nga dito sa amin para dito na kami magsama-sama nga mag-inom.
ko
Si Elena nga yung unang sumayaw nga sa amin kasi nasa bus pa lang nga kami, sayaw na sayaw na talaga siya. Si Jinea naman dahil may espiritu na rin ng alak, sumunod na rin nga siya kay Elena. Then maya-maya nga, pinilit na rin nga nila kami ni Mary Jane na pumunta rin sa kanila para nga makijoin na rin. Nung napagod na nga kami ni Mary Jane, bumalik na nga kami dun sa inupuan nga namin at iniwan na namin silang tatlo nga dun sa dance floor. Tuwang-tuwa nga kami habang nanonood nga sa kanila. Sabi ko nga kay Mary Jane, kung hindi ka ganyan sumayaw, salamat na lang sa lahat.
Yung pinsan ko ang mga lalaki, may table din sila dun sa unahan. Niyayaya nga kami nila papunta nga doon. Sabi nga namin, maya-maya na nga kami lilipat doon.
Doon.
Kasi yung ibang pamangkin pa nga namin, meron pang biniling alak nga dito sa table namin.
Doon.
Mga alas dos y media nga ng madaling araw, pinauna na nga namin umuwi si Jinea.
Min.
Kasi nahihilo na din kasi siya, kaya pinahatid na nga namin sa pinsan ko.
Kasi nga.
Then kami naman, lumipat naman kami dun sa table ng mga pinsan kong mga lalaki.
Lumipat.
Then nagkayayaan nga kami na pumunta nga sa gitna para nga sumayaw.
De.
Pagkatapos nga, sabay-sabay na rin kaming bumalik sa inuupuan nga namin. Nag-cheers din kami kasi bibihira lang din talaga kami magkita-kita na magpipinsan. Yung ibang pinsan ko nga dito, karamihan nga sa kanila sa Manila din sila nakatira.
Yung iban. Umuwi.
Umuwi nga din dito sa Bicol kapag ganitong piyesta. Mga bata pa nga kami huling mga nagkita-kita kaya nakakatuwa din talaga kapag ganitong nagkita nga na matatanda na nga kami.
Ta.
Hindi na nga nagkaroon ng pagkakataon nga na magsara nga yung sound system kasi inabot talaga kami ng umaga. Bago nga kami umuwi ng bahay, dumaan muna kami dito sa bahay nga ni Pai Edwin, yung kapatid nga ng tatay ko, kasi yung dalawang pinsan ko na lalaki.
Ga. Pe.
Pinagkape at pinag-almusal na nga muna kami. Yung mga itsura nga namin <laughs> hindi na nga maipinta kasi nga talagang antok na antok na rin kami. Plus, plus puyat pa nga, ayaw nga sana namin kumain kaya lang kasi pinipilit din kami ng mga pinsan ko nga na kumain muna bago nga umuwi ng bahay.
Pagkatapos.
Tapos namin kumain, dumaan muna kami dito sa kabilang bahay, do sa pinakapanganay naman na kapatid ni tatay parang mga, para makapag-bless naman. Kahapon kasi nung nagpunta nga kami dito, wala nga siya.
Hinatid.
Hinatid na nga kami ni Edison pauwi nga ng bahay at pinagkasya nga niya kami dito sa motor. Kaming tatlo nga, yun nga, apat na nga kaming nakasakay dito. Buti na nga lang nga at nakaya niya rin kami. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
Me.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!